Batid natin na nariyan ang kautusan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na i-maximize ang digitalization. Kaya nga nagkakaroon na rin ng iba't ibang mga app o application para mas mapabilis, mas maging efficient ang paglilingkod ng mga government offices sa ating mga kababayan. Sa aspetong yan ang ating pag-uusapan ngayon, Sir Melvin. Ha? Una, makikibalita ako. Noong nakaraang nag-usap tayo, binabanggit mo na patuloy ang pag-i-improve, pagdaragdag ng mga electronic gates o e-gates ng Bureau of Immigration sa mga international airports natin para mas maging mabilis, mas maging episyente ang pagdaan doon ng ating mga kababayan kung lalabas ng bansa o kaya kung papasok ng Pilipinas, Sir Melvin.
Yes po, Sir Alan, tama po kayo. Ito po yung pagtugon po natin sa direktiba ng ating mahal na Pangulo. Kung ating po matatandaan, as early as 2023, nagsabi ating Pangulo na dapat digitalization na tayo dahil ito po ay for ease of having business at the same time to combat corruption. At ang Bureau of Immigration ay tumutugon po dyan. Kaya ngayong taon nga po, sa alam naman po natin, mayroon tayong ang NAIA ay ngayon ay hinahawakan na ng NNIC, isang private company, at in coordination with the Bureau of Immigration, Department of Transportation, mayroon po tayong proyekto ngayon na ginagawa. Ang pagkakaroon ng e-gates, ang target po natin, dapat ma-implement po natin within the year. Kaya almost every week mayroon po tayong inspection. The recent inspection, yung kanilang nakuhang provider, kasi itong e-gates na to dito sa Manila, commitment nila, magbibigay sila ng libre. Sila ang bibili ng e-gates para mayroong gamitin, i-modernize yung NAIA. Nagkaroon po ng ocular inspection at nagkakaroon po tayo ng usapan paano po natin ito makukonect sa ating system kasi napaka-importante na ang itong klaseng e-gates natin ay magamit na hindi lang to sa arrival kasi ngayon arrival pa lang. Ang gusto, arrival at departure, at maraming mga pasahero ang makakagamit nito. It will facilitate, expedite yung processing ng Bureau of Immigration at mas marami po ang masiservisyohan natin. Ang target po kasi natin na dapat mabawasan natin ang haba ng pila.
Yun.
At itong proyektong ito sa pagtugon sa direktiba ng ating mahal na Pangulo talagang makakatulong sa atin, Sir Alan.
Ayun.